Alright guys, sa mapagpalang araw sa inyong lahat, nandito na naman ang ating reaction video regarding dito sa impeachment, the urgent para patawag ng special session ayon kay Senadora Imee Marcos. Alright guys, sa mapagpalang araw, hindi urgent ang impeachment case laban sa pagpapatawag ng special session. Ito ay pananaw ni Senador Imee Marcos. Alright, sa gitna ng panawagan ng agarang pagsasagawa ng Senado ng paglilitis ni Vice President Sara Duterte. Ngunit para kay Senador Aquilino Pimentel III, dapat agad na isagawa ang proseso ng impeachment alinsunod sa konstitusyon. Talagang ano, no? Pinipilit, no? Ni Pimentel. Alright, panoorin po natin at no other further ado, let's do watch dito kay Rob Trip sa ating reaction video. Alright, don't forget to subscribe this channel. Alright, thank you so much.
Well, hindi nakakatulong yon. Abala ang lahat, baka walang panahon din mag-aral at suriin ng maigi ang katibayan na ipapakita.
Sinusuportahan ni Senador Imee Marcos ang posisyon ni Senate President Francis Chiz Escudero
Ayan, impeachment the urgent para sa panawagan ng special session ni Senator Imee Marcos. Alright?
isagawa ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte sa 20th Congress.
Okay.
Paliwanag ng Presidential Sister, October 2023 pa umusbong ang usapin tungkol sa impeachment sa pangalawang Pangulo at 2 buwan pa ang lumipas bago ito tuluyang naisapinal at naiakyat ng Kamara sa Senado. Kaya kung magpapatawag niya ng special session, dapat ang tanging dahilan lang nito ay isa itong urgent matter.
Hindi naman dali-daling dinala dito sa Senate.
Oo, dapat urgent matter lang, no? Makukulit lang tong Quadcom na to, eh, no? Quadcom. Alright?
Hindi naman natin masasabi na urgent requiring the calling of a special session. Yun lang pakiwari kong personal. Parang hindi justified dahil hindi naman siya urgent. 2 taon nga pinag-uusapan, 2 buwan, inupuan, hindi naman pinadala rito. Ano doon ang urgent?
Bagaman inaaral na rin niya ang proseso ng impeachment, ayon kay Senador Marcos, wala pa rin ang rules of impeachment na dapat unang pag-aralan. Nauna nang sinabi ni Senador Escudero na nangangailangan ng plenary session para masimulan ng formal na aksyon para sa impeachment process. Kabilang na rito ang rules of impeachment na pagkakasunduan ng mga senador na tatayong impeachment judge. Sa kabila nito, marami pa rin ang nananawagan
Wala, hindi matutuloy yan na malabo.
Malabo ang impeachment. Baka mauna pa si The Junior, no? Ma-impeach. At si Tambaloslos.
Na dapat umpisa na ng Senado ang impeachment trial kung saan isang petisyon ang inihain pa sa Korte Suprema para dito. Ngunit naniniwala si Senador Marcos na dapat hayaan ng mga sanghay ng pamahalaan ang mga miyembro ng mataas na kapulungan na magdesisyon sa paghawak ng impeachment trial.
Personally, no, sa akin lang, I believe that the doctrine of separation of powers among the three great branches of government grants the Senate a great degree of discretion in handling impeachment trials, including whether the proceedings can begin during the recess or not. But since the case is already before the Supreme Court, sub judice na siya. At syempre, igagalang natin anumang hatol ng ating Korte Suprema.
Sumulat naman si Senate Minority Floor Leader Aquilino Koko Pimentel III kay Senate President Francis Chiz Escudero kaugnay ng agarang pagsasagawa ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Nakasaad dito na sa ilalim ng Article 11, Section 3, Paragraph 4 ng 1987 Constitution, mababasa ang trial by the Senate shall forthwith proceed kapag naihain na ang beripikadong reklamo o resolusyon ng impeachment. Paliwanag ni Senador Pimentel, ang pagsasalin sa Filipino ng salitang forthwith ay agad na kasing kahulugan din ng madali, bigla, dagli o karakaraka. Gayon din anya ang nakasaad sa pagsasalin ng konstitusyon sa wikang Filipino na dapat isunod agad ang paglilitis ng Senado. Kaya kinakailangan anya na gawin ng Senado ang mandato ng saligang batas na aksyonan ang impeachment case ng walang antala. Sang-ayon naman si Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros sa posisyon ni Pimentel.
Nakikiisa ako dun sa sulat na inilabas ng aking minority leader na si Senator Koko Pimentel na sa kanyang pag-intindi sa konstitusyon ay malinaw ang utos sa amin na once matransmit sa amin ang articles of impeachment tulad ng nangyari ay agad po kaming mag-convene.
Samantala, kinumpirma naman ng Office of the Solicitor General na wala pa silang natatanggap na kopya ng petition for mandamus na inihain sa Supreme Court. Ayon kay Solgen Menardo Guevarra, handa naman ang kanyang tanggapan sakaling i-endorso na sa kanila ang
Ayan, malabo yan na ma-impeach si Sara Duterte, no? Di naman urgent. Kung urgent na, hindi lilipas ng 3 buwan o 2 buwan yan.
naturang petisyon.
I understand that this matter will be maybe endorsed to us by the Senate. Kasi yung Senate ang gustong makompel to start the process kaagad. Kaya mandamus, to command, to compel.
So, in all likelihood, baka kung i-endorse ng Senate yan sa amin, we'll be preparing the appropriate comment on the petition for mandamus.
Kaugnay nito, inaasahang magbibigay ng reaksyon si SP Escudero sa kanyang isasagawang press conference bukas. Asher Kadap.
Alright guys, napakinggan at napanood po natin at ito ay impeachment. The urgent ayon kay Senadora Imee Marcos na para mapatawag ng special session. Alright, maraming salamat sa panonood at pakikinig dito kay Rob Trip, and see us again sa ating the next one, sa ating reaction video. And peace out.